Hello guys.
Hello.
So, yan ano. Out of focus eh. So, today guys, i-flex lang namin. Bali nasa video ngayon KJA Vlog. Nandito ngayon si Jen and then si Abia. Hello Abia. Yan. Okay. Umpisa na natin, i-flex lang namin yung mga cute na puppy namin. Ito, ito, ito. Di ba? Ang cute niyan. Di ba? So, ano siya? Ilang ano na to? Ilang weeks na?
1 week.
1 week lang pala. Weeks tuloy. So, 1 week na po yung mga puppy namin. Ang breed niyan is Beagle. So, 7 sila. Sabi nga ni Jen, ano, Olivia and the 7 puppy. <laughs> Wow, para Snow White ah. So, ngayon, ang gusto namin, ma-finalize yung mga pangalan nila. Sobrang cute kasi. So, hindi pa nakukumpleto ni Abia. Ang inatangan namin, magpangalan si Abia. So, ngayon na, papangalanan mo na sila isa-isa ha.
Yay!
So, kailangan ma-finalize na natin.
Isa mo lang yung kilala namin dyan eh.
Okay. Okay, pick one. Unahin mo na yung may mga pangalan ka na. Aba, nag-arte pa oh.
Anak, anak, anak. Kunin mo na yung may mga pangalan ka.
Oy, eh ano lang namin, flex lang namin guys ha. So, nakuha namin yung card ni Avia kanina. So, line of 9 lahat. So, good job anak.
Yay!
Oh, ang galing oh. Di ba? May puppy na matalino pa.
Sino yan, nak?
Okay. Anong pangalan niya, nak?
Ano pangalan?
Ha?
Ano pangalan yan?
Anong pangalan?
May pangalan ka na niyan ah.
Ano?
Si? Lakasan mo. Si?
Bilis kasi mahaba yung video.
Si? Oreo.
Oreo. So, Oreo.
Ah, si Oreo ay?
Pakita mo dito. Dito ka sa maliwanag.
Si Oreo ay babae o lalaki?
Dito ka sa maliwanag, nak. Dito ka. Dilim kasi. Ayan.
Si Oreo ay?
So, Oreo, tricolor na lamang yung white niya. Hindi ko alam kung may ibang tawag dyan. Ang cute, di ba?
Babae, lalaki?
Tignan mo, ang cute-cute. Pero hindi pa open yung mata nila eh. So, ayan.
Babae.
So, male.
Ay, oo.
Male si Oreo.
Si Oreo, male. Okay? Baba, dahan-dahan. Lapag muna dito. Si Oreo. Tapos, sino pa?
Sino pa? Next.
Palit ko yung pangalan dito.
Yan, yung lilac.
Ipalit ko lang yung pangalan dito.
Ah, sige. Sino na pa?
Snowy.
Ha?
Si?
Sino?
Snowy.
Zoe? Noe?
Noe.
Noe.
Okay.
Snowy.
Nomi?
Snowy.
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 Okay.
Lalaki yan na kasi Snowy.
Lakasan mo kasi nak para marinig. <laughs> Huwag ka mahiya.
Ang cute ni Snowy, oh. Bagay na bagay sa kanya yung pinangalan ni Abia.
Ang cute, oh, Snowy. Ang cute. Hello, Snowy. Pikit pa rin.
Kasi puro siya ano eh, puro siya white at
Nasa 350 to 400 grams na sila ngayon. So, tinimbang namin kahapon. Ang cute, oh.
lalaki.
Parang big paw siya, oh.
Lalaki.
Snowy and Oreo.
Okay.
Lalaki siya.
Male siya, male uli. Dito, tabi mo na kay Oreo.
Ah, sino na?
Ayan. Yung nanay nila, kakaligo lang. Pinaliguan ko. So, binusog naman sila bago ano, paliguan yung Airmat.
Si Oreo, si Snowy, ito si...
And then, tricolor again.
Ay natin yung pinakamalaki.
Oh, <laughs>
Ay, ito, ano, babae.
oh, female, female. Ayan, oh, female.
Sino yan?
Ang laki ng ulo. <laughs> Ang cute, di ba? Sobrang cute, oh.
Ay.
Sino yan? Ha?
Sino siya?
Maya.
Ha? Sino? Maria? Sino?
Lakasan mo kasi.
Maya. Maya nga.
Maria.
Maria?
Maria.
Maya.
Maya? Maya ba? Maya.
Maya, okay. Maya, medyo mahirap.
Babae.
Babae.
Female siya, Maya. Anong palatandaan niya na siya si Maya? Mga mark. Mas maganda kasi may double kasi yung kulay.
Ito, may tuldok.
May white sa batok.
Ito.
May manipis na ano.
Ah, yan yan. Ito nga di ba yung inano natin?
May manipis na mark siya dito. Siya si Maya.
Si Maya yung maano dati, mahina.
Siya yung mahina na nag-survive naman dahil kakadede. Okay. Lapag mo na siya. Ang cute talaga, oh.
Maya.
Ang sweet naman ng dalawa, oh.
Hello, Maya.
Ang cute.
Ayan.
Lapag mo na siya dito. Somewhere, kahit saan dyan. The next is, parang iba talaga yung kulay nito.
Ito di. Ito di.
Hindi yan. Hindi yan. Hindi ko pa yan napapangalan.
Ayan, yan.
Sino yan?
Yan, Choco. Choco na ano yan, male.
Parang siyang si Ash, no? Kaya binano ko na lang siya kanya na merong P.
Ano, P?
Si Pash?
Pash, pash. Kaya naman,
Sino? Sino pangalan yan?
si Pash, Pash, di ba may gano'n?
Lalaki ba yan?
Kaya na, ano ba, Pash, pash.
Sino yan? Ha?
Lakasan mo.
P? P gusto mo P?
Pig.
Hindi.
Sino? <laughs> Sino ba?
Bakit big?
Si P.
Alam ko nga na
P.
Pia na lang. Gusto mo, Pia. Ay, lalaki siya eh. So, Pio. Gusto mo? Pio.
Hindi, babayaan mo siya.
Pio Balbuena.
Babayaan mo siya.
P na.
Pio. Oh, so, si Pio, ano yung palatandaan sa kanya?
Pio, yon si Pio.
Ano, lalaki.
Lalaki siya, ano.
Lalaki siya.
Pati, ano, meron
Ay, yung ano siya,
Yung mark.
siyang ano dito, yung mark niya di at ganyan.
maano. Yung parang maano siya.
Para siyang ano.
Hindi, parang mas iba siya dito sa dalawa eh.
Oh, ayun. Mas may line siya dito. Maliit na line na white. Yun na lang.
Oo.
May maliit siyang line dito sa leeg na white. Si Pio.
Pati dito pa.
Oh, ayan. Si Pio.
Si Pio.
Okay, may pangalan na si Pio. Then
Ito na.
Pio.
get one again. Get one.
Mamaya, isa-isahin mo yan ah.
Hindi ko pa to
Kung tandaan mo ah.
Ngayon mo na sila papangalanan.
napapangalan.
Oo nga, ikaw.
Oh.
Hindi. Ano ka, papangalanan ko na.
Ito naman. Bigyan mo ng pangalan to. Oh.
Ano yan?
Female.
Female. Ayan natin yung panganay, anak.
Ayun yung panganay. Yung kinagat ng nanay.
Naging okay na yung ano kagat, no?
Ah, magaling na.
Sino yun, anak?
Ang cute, oh. Ang cute. Oy, huwag masyado ilapit.
Female yan.
Sige, dadala sa paghawak na ka. Anong pangalan? Dito ka kasi nak para maliwanag, madilim. Di makita yung puppy. Yan. Yan oh, ang cute oh. Ano, P uli? Ay, mag-isip ka na letter.
C?
C. Oh, C na babae. Ano? C na babae. Ano na?
Isip siya. C? Ha? Patty?
Aso to eh.
Carmen?
Carol?
Sensya? Celestine?
Celestine? Oh, Celes?
Celeste?
Celo.
Cielo!
Hindi, ano, S yun eh. Shelo, S yun.
Oh,
C?
Capricorn? Capri? Senti? Ano?
Kasi hindi pwede.
Cindy?
Pang babae.
Cindy?
Ah, pwede pang babae.
Okay, Cindy. Okay, hello Cindy.
Palagi kasi siyang nakadila eh.
Kala ko, ano yung Sleeping Beauty, lagi tulog eh. So, Cindy. Ano pala tandaan ni Cindy?
Parang nga siyang,
Sa back tayo tumingin.
ayun na, para meron siyang mga,
Yeah. Ah, may mga ganun yan. Oh, ayun, oh, yung white mark na sa likod.
para siyang,
Siya lang ata yung may white mark na maliliit. Dito. Ayun, oh.
pating nasa leeg niya para siyang ano, para siyang ano.
Ah, si Cindy, ah. Cindy. Para naka-video rin to para hindi natin makalimutan yung pangalan nila. And then the next one, ito yung malaki yung, oh, parang baka
Ito naman yung baka.
Parang baka.
rin yung katawan, no? <laughs> Tignan mo naman.
Kaya nga tinatawagan natin baka, pero hindi pa natin ito napapangalan eh.
Ang cute. Hello. Ah. Letter B.
Hindi pwede.
B. Ah. Baboy. Ano siya?
Ikaw.
Wala. Female siya. Female.
Bechay.
Wala.
Bechi.
Bechay.
Bechi.
Bechay.
Bechi Ajinomoto. Bechi?
La.
Ah, ano kaya?
Beshi.
Beshi? Baby?
Isip pa nga ng pangalan.
Kaya nagsasad.
Beboy. Baboy kasi siya.
Bembol? <laughs> Ay, tito.
Uy, babae yan ah.
Ala, babae wala ta.
Tamol mo.
Tamelmel?
Tamol Molina.
Temelmel.
Ano lang maisip?
Temel na lang, Temel. Kahit hindi B, okay lang. Basta babae, pang babae. Take your time, i-video natin. No? Sige, mag-isip ka. Ayan na, tulog sila, oh. Kasi may mga pangalan sila, oh. Kanya-kanyang tulog, oh. Konti na lang pala papangalanan mo, is.
Isa na lang.
Isa na lang, yun na lang, no? Sino? Ano na? Anong pangalan niya?
Hindi na, nahirapan na siya oh.
Bakekang, ganon. <laughs> Ikaw, Mi, tumulong ka naman kay Olivia.
Siya nga ang natasan mo eh. Kanina pa nga ako nagsasabi.
Eh, yung mga pinagsasabi ng mga na pangalan, beshi, ano eh.
Eh, pangalan mo kay Tito Bobby.
Lo.
Lalaki ba yun? Babae yun?
Babita. Si Babita. Ayun yata yung gusto ni Bobby. Ni Bobby.
Hindi mo yung gusto niya, pati ayoko ibigay sa kanya.
Ah. O, ano na? Babita na lang, Babita.
Eh, ayoko, bukita, baka iba pa.
Bella!
Bella. Ah.
Ah, oo, pwede.
Bella. Hello, Bella.
Bella.
Please welcome, Bella.
Si Papa kasi, bebita, baka itapon ko pa yan eh.
Parang baka na Bella.
Oh, ito na lang. Last.
<laughs> Bakit tawag? Ito, si last, the last one. Ano yan, male?
Tingnan mo.
Female, female. So, yeah. Ang cute, no? Ang cute talaga nila, oh. Tapos lalaki patengan yan mamaya. Ay pag ano, tumagal-tagal na. Dito ka na para makita sila. Yan, yan. Ano, anong pangalan?
Starts with ano, iniisip ko.
Ang cute niya. O, tinan mo. Nagpakita sa camera na ko.
Z? Letter Z.
Z.
Ah.
Zay?
Ah.
Z.
Si?
Zoe. Zoe.
Zoe? Oo, Zoe. Babae ba yan?
Zoe! Ang ganda pangalan, ha.
Ah.
Wow, welcome, welcome.
Zoe. O, isa-isahin mo ako. Natandaan mo yung mga pangalan nila.
Hello?
Sige.
Binibinyagan ka sa pangalang Zoe.
O, isa-isahin ni Olivia kung natandaan niya. Game.
Siyempre, hindi niya matatandaan masyado.
Tandaan niya yan. Siya nagpangalan niya.
Maya.
Sige, kunin mo. Tapos sabihin mo yung pangalan.
Sabi mo, binibinyagan ka sa pangalan
Sino yan na?
Binibigyan ka sa pangalan Maya.
Maya.
Maya, di ba?
Hello.
Maya.
Tapos, eto si Baka.
Ito muna, ito.
Ay, eto. Ayan, sige.
Binibigyan
Pang
sa pangalang Snowy.
Snowy. Pangalang Snowy. Okay na to.
Iyon na ko
Okay na to. Ay, eto ba yung last? Ayan, binibinyag.
si Zoe.
Si
Binibigyan sa pangalang Zoe.
Zoe. Hello. Tatlo na sila. Nabinyagan mo na sila tatlo.
Yung una mong bininyagan.
Eto, si, eto.
Binibigyan ng kitang pangalan, Oreo.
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 Your
Binibinyagan sa pangalang
Kasi black
favorite.
Oreo.
at white siya eh.
Your
Black at white.
Black and white.
favorite, Oreo.
Tapos, eto si Baka.
Binibigyan kita sa pangalang ano, Bella.
Bella! Hello. Then, si, eto yung may small line sa, ano, Cindy.
Si Cindy.
Si Cindy ba yan?
Binibigyan. Ay, hindi ito si
Lalaki yan eh.
Ah, ito ba si Cindy?
Ito, lalaki to eh.
Ah. Ito muna si Cindy. Binibinyagan ka.
Binibigyan ka sa pangalang Cindy.
Cindy. Cindy, hello. Ang cute. Dandahan.
Hindi ko natatandaan yung pangalan.
Ah.
Ito lang sa video.
B.
Hindi siya B.
Ay. C. Z. Z ba yan? Z?
Lalaki yan eh. Oo, hindi, Zoe na yun.
Hindi, yung last Zoe eh.
Ah, si Zoe. Ala, nakalimutan natin.
Ano mo yung video?
Iba-backtrack na natin guys sa video. So, ayan sila. May imbing naman sila. Hindi na natin aabalain. Busog na busog yan. Pinadede ko muna yan bago iiwalay sa nanay. Yung nanay niya daw, nagtatatakbo sa taas sa rooftop. Sa KJA Tambayan. So, ito na, bagong member ng KJA family. So, 7 sila lahat. Happy? Happy, oh. So, happy ba yung ano, yung... So, yun guys. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo magkaroon ng update dito sa mga puppy, kung paano sila lumaki, i-video na lang namin para ma-share po sa inyo.
Lumaki at i-purchase.
Purchase, purchase. Oh, sorry. Hindi namin kasi rin kaya i-keep to lahat. So, kala ko umiyak yung tuta. <laughs> Oh, bye-bye ka na, Dak. Bye-bye sa mga viewers. Hello, bye-bye. See you for the next vlog. Thank you.